Yon mga katoma, siguro nagtataka kayo kung bakit papasakay kami ng barko. Ito nga palang video na to ay matagal na. Ito yung papunta kami ng Iloilo. Naimbitahan nga pala si Luisito Vlogs para sa Motorismo Pilipino. Kasama nga pala namin dyan ang buong Bulacan Boys, si Lea Vlogs, si Peyang Vlogs at si Android Editor. At ayun nga, pasakay na nga pala kami ng barko. First time ko nga lang pala sumakay sa barko kaya medyo may takot pa ako. Tinanong ko nga pala yung mga kasama ko kung first time lang din nila sumakay sa barko. Ang sabi naman nila sa akin, oo, first time lang din namin sumakay sa barko. Kaya hindi naman ako natakot. Kaya yan, sabi ko, kaya ko to. At nasa una ako nga pala si Oklab. Tinanong ko si Oklab, Oklab, di ka ba natatakot? Ang sabi niya, ba't ako matatakot? Di ba seaman ako? Ay, oo nga pala, sabi ko. At ayan nga, paakyat kami sa hagdan para pumunta sa kwarto namin. At nang makaakyat na kami, nakakita nga pala ako ng stewardess. Ay, hindi pala stewardess, si Lea pala yun. Ang stewardess nga pala, sa aeroplano nga pala yun. Awit yung gar, oo. At nagtanong nga pala ako kung ilang oras ang biyahe namin mula Batangas hanggang Iloilo. Sabi sa akin, labing-anim na oras. Pero di pa sa Iloilo ang daong nga pala ng barko sinasakay namin, kundi sa Capiz pa. At mula Capiz hanggang Iloilo, dalawang oras pa ang biyahe namin. At ang gamit nga pala namin ay yung van nila Luisito Vlogs. At si Luisito, ang gamit niya ay si Aruro. Ang driver nga pala namin ay si Kauhaw. Humarap na bigla sa akin si Adoy, sabi niya, pogi mo, uncle. At ang sabi ko naman, paano mo nalaman? Sinisikreto ko nga yun eh. Kaya ang sabi ko kay Andoy, Andoy, huwag kang maingay, tayong dalawa lang nakakaalam nun. At ayan nga, nasa loob na kami ng barko at sabi ko, wow, ang ganda. Parang bahay. At di lang yan mga katoma, naka-aircon pa nga pala siya. At nagulat nga din pala ako sa nakita ko, meron din palang tindahan doon sa loob ng barko. Sabi ko, wow, ang astig. Pero may tindahan alak dito? Siyempre, alak ang hahanapin ko, kaya nga tinawag akong katoma. Sabi nga sa akin ni Luisito, kahit dito sa barko, alak pa rin ang hanap mo. Uy, huy, ano yung ginagawa mo? Bawal yan. At lumabas na nga pala kami para tingnan namin ang paligid ng Batangas Port. At meron pala sila tinuturo doon. Ano nga kaya yun? At ayan nga mga katoma, umaandar na nga pala kami. Nakita ko nga pala si P M Vlogs nagbibideo. Yan, binibidyoan niya yung ganda ng karagatan. Bigla ko na lang nakita si Papa at si Leia. At nagulat na lang ako, yung barko namin dumaong sa Romblon.
Ginagawa mo.
Ang sabi kasi nila, meron daw mga abababa na mga taga Romblon. Sabi ko, ayos ah, para palambas. At maya maya lang ay bumalik na naman kami sa barko namin. Eto na kami ngayon muli sa dagat, bumabiyahe na naman kami. Pinapanood nga pala namin yung mga ibon na lumilipad. Hinuhuli nila yung mga isda. Galing nga pala ng mga ibon. Paano kaya nila nakikita yung mga isda? Passport na nga pala tayo mga katoma. Nandito na nga pala kami sa Iloilo sa hotel na tutuluyan namin. At nagtanong nga pala ako sa mga kasamahan ko at sabi ko, nasan pa si Luisito? Yan ang laging tanungin eh. Si Luisito. At bigla ako nakita, ayun. Bigla ako lumapit sa kanya. Kala ko kung ano ginagawa. Tinanong ko siya kung ano ginagawa niya. Sabi niya, uy, tinuturuan ko lang si Tatang. Baka mamaya kasi di na niya alam kung paano gagawin dito. Ako, simple-simple lang para sa akin yan. Oo, yun ang sabi ni Luisito. Kaya ang sinabi ko sa kanya, tara, mamasyal na lang tayo. Tignan natin kung gaano kaganda ang Iloilo. At sumama naman agad si Luisito. Kala ko di siya sama. Kung di siya sumama, ang gagawin ko, papayuan na lang din ako kasi tatakot ako sa kanya. Ang laki nuna. Ang una-una nga pala namin pinuntahan ng Iloilo City, ang Garden of Love.
Ay, sa Pulilan meron nga din palang Garden of Love, kaya lang sementeryo nga pala yun. At ang sunod nga pala namin pinuntahan ay simbahan ng Iloilo. Sabi nila ito daw ang pinakamatandang simbahan sa Iloilo. Sabi nila, kaya ang ginawa ko, pumasok na rin ako sa loob ng simbahan para makapagdasal. At nagulat ako, nakita ko si Luisito nasa loob na ng simbahan. Sa kaya dumaan yun. At ayun nga, tapos na namin ikutin ang mga magagandang lugar sa Iloilo. Kaya hanggang dito na lang, ang hirap pala talaga mag-voice over no. Sige mga katoma.